Naglatag ng iba't ibang rekomendasyon ng ilang mga mambabatas para mapanatili ang mababang presyo ng bigas sa bansa. Pabor din ang mga kongresista sa mungkahi ng Department of Finance kaugnay sa rice tariff o yung buwis na ipinapataw sa imported na bigas. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Suportado ng economist lawmaker na si Marikina Representative Stella Quimbo ang mungkahi ng Department of Finance na pansamantala munang bawasan o alisin ang rice import tariff o buwis na ipinapataw sa mga inaangkat na bigas sa bansa. Para sa D O F, makatutulong kasi ito para mapababa ang presyo ng bigas sa merkado. Bagay na sinang-ayunan din ni House Committee on Ways and Means Chair Joey Salceda na isa ring ekonomista.
I-zero na muna, especially now that we have already met our rice tariff targets. So, ang target naman natin every year is ten billion kasi ginagamit natin ang ating rice tariff revenues para ibalik din sa ating farmers.
Sa ngayon, umiiral na ang price cap sa bigas na ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior pero pansamantala lang ito. Kaya naman, para sa pangmatagalang solusyon at para na rin ibayo pang mapababa ang presyo ng bigas sa bansa, naghain na rin ng ilang rekomendasyon ang mga mambabatas. Sa ilalim ng House Bill number ninety thirty of Philippine Rice Emergency Response Bill ni Congresswoman Quimbo, itinutulak niyang mabigyan ng kapangyarihan ng Pangulo na magdeklara ng State of National Rice Emergency kung kinakailangan at lahat ng stakeholders, hindi lang rice retailers, maaaring mabigyan ng ayuda rito.
Binigyan natin ng, uh, ng powers ang executive na kunin ang mga natirang pondo sa iba't ibang programa para lagyan or para mabigyan ng subsidies ang consumers. That's number one. Dahil sa ngayon, hirap ang ating mga kababayan, napakamahal ng, ng presyo ng bigas. So consumers, mabibigyan ng subsidies. Number two, farmers, dahil siyempre maapektuhan sila ng ating mga pagdagdag ng uh, importation. And number three, ang ating traders slash retailers ay pwede rin mabigyan ng subsidies.
Si House Committee on Appropriations Chair Elizaldy Co naman isinusulong ang contract growing mechanism. Sa ilalim nito, kukontratahin na ng gobyerno ang mga magsaka bago pa man ang anihan, kung saan fifty percent ng kanilang kabuuang ani ay bibilhin na ng gobyerno habang ang nalalabi naman ay maaaring ibenta ng magsasaka sa iba. Ayon kay Congressman Co, maituturing itong win-win situation dahil magkakaroon ng tiyak na kita ang mga magsasaka at hindi naman din sila babaratin ng gobyerno. Mahalaga sa buhay ng mga Pilipino ang bigas, kaya tinitiyak ng mga mambabatas na lubos nilang tinututukan ang mga issue na may kaugnayan dito. Mela Lesmoras para sa Bayan.